Na, kaya ito, laki.
Laki. Ah, sige.
Ilang kilo kaya? Tingnan nga natin.
Yan, ano ba? Diyos ko.
4. 4 na kilo. 4 na kilo. <laughs> Salamat sa Diyos. Hindi yung sisigaw. Mapapagod ka eh. Ha? Yung pag-ire sa puwet, tatae ka, tatae, ha? Tae ka. Ito, dito, dito ka humawak. Dito sa binti mo. Akin na yan, kamay mo. Yan, yan. Pag natatae ka, tatae ka sa puwet, ha? Hindi yung sisigaw, hindi yung mag-ano, mahirapan ka, mapapagod ka, ha? Pag tatae ka, Annalyn, dito ka humarap sa akin, ha? Ayan, ngayon pwede ka na umire. Kanina masakit pa lang. Ngayon natatae ka na, di ba? O, yan ang hinihintay natin. Ngayon ka pa lang tatae, ha? Ngayon pa lang, anong oras na yun? 9:31. Ngayon ka pa lang tatae, ha?
Lagay mo dito sa kamay mo. Dali. Yung sa, yan. Singit sa tiyan.
One, two,
Singit sa tiyan. Ire.
Yan, yan.
Open mo hita mo, open.
One, two, three.
Open mo to, open. Matigas Ire.
One, two, three. Go. Sige, yan na.
Walang sound.
Mali, mali, mali.
Ire. Open mo hita mo. Huwag mo ipitin. Walang sound. Tiis lang, ha? Tiis lang, tiis. One, two, three. Ire.
Kaya pala. Shoulder, okay tayo, no? Laki.
Ay, Diyos ko, anak ko.
Nasaan yung cellphone?
Pala ang tagal ng irihan.
Ano na?
Po sa inyo.
Di ba? Oh, yan. Iyak ka na, iyak para ano. Pagod din siya, ayo.
Iyak.
Laki. Talagang bilugan ng ano, katawan. Ayun, oh. Ito, tita, isang kamay. Ito kaya isang kamay niya.
Di, okay naman.
Okay naman siya.
Diba, no?
Ayan.
Pala mo sa
Ah, si Jaja, oh. Oh, na-curious na malaki.
Hiningal ako.
Ay, hingal talaga. Minsan sabi, babatak-batakin mo. Saka nakapagod na.
Hinihika, parang hinihika ako.
Oh. Ay, kaya pala kanina, kaya pala di mailabas-labas, malaki yung baby mo.
Oo.
Oh.
Kung na ano na to, maliit, labas na.
Labas agad yan. Naka-cord pa, nakasakbit pang ganyan yung pusod.
Oo. Lagay mo na.
Yung pisngi niya malaki.
Hindi mo akalaing lalabas. May mga nare-refer kami dahil ayaw bumaba ng baby. At walang masakit, puson, balakang, malakas sa dugo, magsabi ka lang, nahirapang huminga, hindi naman. Kasi 4 na kilo ang baby niya. <laughs> Ayan, congrats ha, nakaraos tayo at salamat sa Panginoon. Yan. Happy Sunday.